Sasagutin natin ang tanong ng isang unknown sender sa ating Facebook page sa Factbusters P H. Ito pong sabi nung uh, unknown sender. Hello po, Kaburnok. Gusto ko sanang malaman kung gaano kadami ang mga miyembro ng Iglesia Katolika at ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa Pilipinas at kung saang mga lugar sa Pilipinas may maraming miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Sana ay masagot ang aking katanungan. Salamat po. Maraming salamat sa nagpadala sa atin sa ating Facebook page sa The Beloved Catholic Factbusters P H. Kaya sa ating episode ngayon, alamin natin kung gaano na ba kadami ang mga miyembro ng Iglesia Katolika at Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Sige, so sasagutin natin ang tanong niyang ito. Base po mga kapatid sa press release na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Ang date of release ay February twenty-one, twenty twenty-three, pero ang nasabing study ay nangyari noong year twenty twenty. Ayon po sa nasabing census na ito, ang Iglesia Katolika sa Pilipinas noong twenty fifteen ay seventy-nine point five percent ng buong populasyon sa Pilipinas. Pero bumaba ito sa seventy-eight point eight percent noong twenty twenty, mga kababayan. Samantalang ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas noong twenty fifteen ay two point seven percent ng buong populasyon ng Pilipinas. At ito po ay bumaba sa two point six percent noong twenty twenty. So mula po sa nasabing census, nangunguna pa rin ang uh, Iglesia Katolika sa dami po ng mga miyembro nito noong twenty twenty at pumangatlo ang Iglesia ni Cristo na may two point six percent. At uh, kung mapapansin sa table na nakikita nyo po ngayon sa inyong mga screen, ay ayan, rank one po ang Iglesia Katolika sa napakaraming miyembro nito na may seventy-eight point eight percent. Sumunod ang Islam at ang Iglesia ni Cristo may two point six percent. Ang number of individuals ay eighty-five million six hundred forty-five thousand three hundred sixty-two mga Katoliko. Samantala, ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ay two million eight hundred six thousand five hundred twenty-four. Ayan. Sinundan po yan ng Seventh-day Adventist Church na may eight hundred sixty-two thousand seven hundred twenty-five or zero point eight percent ng buong populasyon ng Pilipinas noong twenty twenty. At itong Bible Baptist Church naman ay nasa rank seven na may five hundred forty thousand three hundred sixty-four na mga individuals na katumbas po yan ng zero point five percent ng buong populasyon ng Pilipinas. Ayan.
Ngayon, puntahan naman natin ang uh, dami ng Katoliko sa buong Pilipinas. Kung pagbabatayan ang populasyon sa lugar na kanyang sinasakupan, marami po ang Katoliko compared sa populasyon nito sa Bicol Region. So, ang mga Katoliko ay five million six hundred seventy thousand nine hundred ninety-three or ninety-three point five percent ng populasyon ng mga taga Bicol, na yung populasyon six million sixty-seven thousand two hundred ninety. Samantala, pumapangalawa naman sa kanya ang Eastern Visayas na yung populasyon ay four million one hundred eighty-three thousand five hundred twenty-nine or ninety-two point three percent ng buong populasyon ng Eastern Visayas na may populasyon na four million five hundred thirty-one thousand five hundred twelve mga kapatid. Pumapangatlo naman ang nasa Central Visayas, kabilang na po dyan ang probinsya ng Cebu at Cebu City na may populasyon na seven million two hundred seventy-eight thousand two hundred ninety, two hundred ninety na mga Katoliko o katumbas ng ninety point five percent ng buong populasyon ng Central Visayas na nasa eight million forty-six thousand two hundred eighty-five. Ngayon, punta naman natin yung percentages based doon sa mga syudad. Siyempre, base dito, nangunguna po ang Mandaue City sa Cebu na merong mga Katoliko na ninety-five point two percent ng buong populasyon ng Mandaue City, Cebu. Sumunod po dito ang uh, Cebu City na ang mga Katoliko ay ninety-four point seven percent ng buong populasyon ng Cebu City. Pumapangatlo naman ang City of Tacloban sa Leyte na may ninety-three point five percent ng mga Katoliko base po sa populasyon nito, mga kababayan. Ngayon, puntahan naman natin sa per province. Nangunguna po dito ang probinsya ng Albay. Ang probinsya ng Albay ay may ninety-six point two percent Catholics dito, mga kapatid. Sa Albay, mga kapatid, ang mga Katoliko ay one million three hundred twenty thousand one hundred ninety-four. Ito po ay katumbas ng ninety-six point two percent ng buong populasyon ng Albay na one million three hundred seventy-two thousand five hundred fifty. Pumapangalawa ang Catanduanes. Ang mga Katoliko sa Catanduanes ay two hundred fifty-eight thousand eight hundred eighteen or katumbas ng ninety-five point six percent ng two hundred seventy thousand seven hundred seventy-five na siyang populasyon po ng Catanduanes. Pumapangatlo naman ang Eastern Samar. Ang mga Katoliko dito ay four hundred fifty-three thousand two hundred sixty-five o katumbas ng ninety-five point three percent ng populasyon nila na four hundred seventy-five thousand eight hundred forty-seven.
Puntahan naman natin ang dami ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Sa N C R, hindi na po nakapagtataka, sa Quezon City, nakatala ang napakaraming miyembro nila na mayroong one hundred thirty-two thousand four hundred eighteen members. Kasi hindi naman po nakapagtataka dahil nandun po ang New Era or dating Diliman, Quezon City. Pagdating po sa households, mga kapatid, nangunguna po ang Region three sa dami ng mga households na miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Nasa five hundred ninety-seven thousand four hundred forty-eight. Pumapangalawa ang Region four A na nasa four hundred ninety-four thousand five hundred ninety-nine. At pumapangatlo ang N C R na nasa four hundred forty-one thousand eight hundred fifteen. So yan po ang sagot sa tanong ng ating unknown sender, mga kapatid. Ngayon, balikan natin yung binasa natin sa Apokalipsis siyete, nine at ten. Ang ayon po sa Apokalipsis siyete, ten, ang mga maliligtas, ayon po sa Apokalipsis siyete, nine, ay galing po sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. Eh, anong iglesia kaya ang uh, nagko-comply sa nasabing talata? Titingnan natin ang largest Christian religion in the world. Yan po ay ang Iglesia Katolika. Catholicism is the largest Christian denomination in the world, with about half of all Christians identifying as Catholics. The Catholic Church is the largest Christian church in the world. Klaro po yan, mga kapatid. At, at alam naman po natin, top three po ang Pilipinas na may mahigit eighty-six million sa maraming Katoliko as of twenty twenty-four po yan, mga kapatid. Ibig sabihin, mga Katoliko po ang nagsasatisfy sa Apokalipsis siyete, nine at ten, mga kababayan. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Hanggang sa susunod naman na pagsagot sa katanungan, ako po si Kaburnok at ito ang inyong Alamin Natin!
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.